Maraming gustong pumunta dito sa Spain at tinatanong nila ako kung paano daw ba makakarating dito sa Spain. Ah, sa totoo lang, walang direct hire papunta dito sa Spain, kaya mamili na lang kayo sa tatlong sasabihin ko kung alin doon ang applicable sa inyo. Una, pwede kayong mag-apply ng tourist visa direct dito sa Spain. O kaya naman ay sa any Schengen countries. Meron kasing twenty-nine na Schengen countries. Mamili na lang kayo kung saan kayo pwede. At syempre, i-consider nyo na rin kung alin yung mas mataas ang rate na kayo ay ma-approve. Then, pwede rin kayo mag-apply ng student visa. Mamili lang din kayo sa twenty-nine Schengen countries. Tapos, uh, pwede rin naman kayo, ang gawin nyo ay mag-apply kayo as a working visa. Doon na lang din sa twenty-nine Schengen countries. Kung nasaan bansa ka man, nasa Pilipinas ka man, o kung nasaan ka mang lugar. <laughs> Alamin nyo kung saan may legit na agency na nagpapaalis o may job hiring papunta sa any Schengen countries, either Czech Republic, Croatia, Malta, Romania, o kahit saan man yan. Ngayon, magtrabaho muna kayo doon at after ng inyong kontrata doon, as long as may visa pa kayo at talagang gusto nyo pumunta dito sa Spain, ay lumipat lang kayo dito. Ayan, mamili lang kayo sa tatlong sinabi ko para kayo ay makarating dito sa Espanya. At magantay lang kayo ng dalawang taon at magiging legal na kayo dito sa Espanya. Sana makatulong ang videong ito.
Possible ba na galing Turkey makapunta ng Spain? Oo naman, pwedeng pwede. Pero hindi nga lang ganon kadali. Kailangan mo munang mag-apply ng Schengen visa papunta dito sa Spain dahil hindi naman Schengen area ang Turkey. Ngayon, mamimili ka kung anong klaseng visa ang pwede mong i-apply. Dahil sa wala namang direct hire papunta ng Spain, kaya ang possible na pwede mong gawin ay mag-apply ka ng tourist visa. Pero dahil sa may new rules na entry-exit system at hindi pa natin alam kung ano ang mangyayari sa mga mag-overstay dito na tourist visa ang ginamit. Kaya makikiramdam muna tayo after ng October twelve, twenty twenty-five. Ang isa na pwede mong gawin ay mag-apply ka ng student visa. Ito ang isa sa pinaka-practical na paraan pero malaki ang gastos. Halimbawa, kung kukuha ka ng one-year course sa Spain, makakakuha ka ng student permit. Ang maganda dito, pwede ka ring magtrabaho kahit part-time habang nag-aaral. Pagkatapos ng iyong pag-aaral, may option ka na ma-convert ang student permit into resident or working permit. Pero importante, kailangan mo ng employer or amo na handang tumulong sa'yo para maayos ang papeles mo at maging legal ang stay mo dito sa Spain. Paano po ba makahanap ng amo sa Spain? Una, pumunta sa mga agency dito sa Spain. Pangalawa, mag-P M sa mga agent na narito sa Madrid, Spain. Sa susunod na mga araw ay magpo-post ako ng video about sa mga agency at agent na pwede niyong puntahan o kontakin. Magpunta rin sa mga simbahan kasi minsan may mga nakapost doon na mga amo na naghahanap ng chika or minsan naandun na mismo yung amo na naghahanap. Mag-join sa mga F B group dito sa Madrid, Spain para makapag-scroll ka sa F B kasi doon madalas mag-post ang mga kababayan natin na may alam na amo na naghahanap ng chika. Magtanong sa mga kasama sa bahay, kakilala, kaibigan at mga makakasalamuha mo sa labas. Kung pupunta ka dito sa Spain, bawal ang mahiyain para makahanap ka agad ng trabaho.
At dapat ready na ang C V o resume mo. Mas simple, mas maganda. Ilagay lang ang experience mo as D H kasi yun ang hinahanap nila. Yung may experience. Magkakaroon naman ng personal interview, kaya kung merong ibang katanungan ng employer sa'yo, doon nyo na pag-uusapan. Galingan mo sa pag-build up sa sarili mo. Madali lang naman ang trabaho dito at napag-aaralan. Sa simula lang mahirap. Sa mga walang experience as D H, gumawa ng kunwaring experience na nag-work ka sa ibang bansa at least three years to five years para malaki ang chance na patanggap ka agad. Pag naghanap ng reference, sabihin mo matagal na kasi kaya wala ka ng contact sa kanila. White lies, pero kailangan mo yan kung gusto mo makahanap agad ng trabaho. Good luck sa inyong lahat. Sana makatulong. Para sa mga lalaki na gustong pumunta dito sa Spain, ay kailangan niyong pag-isipan ng maraming beses bago kayo pumunta dito dahil sa mahirap makahanap ng trabaho ang mga lalaki dito. Bakit nga ba mahirap makahanap ng trabaho ang mga lalaki dito? Dahil pag pumunta kayo dito sa Spain, yung visa na meron kayo ay hindi valid dito. Hindi nyo yan magagamit para makahanap kayo agad ng trabaho. Undocumented kasi ang labas nyo dito sa Spain. Once na undocumented ka dito sa Spain, ang pwede mo lang pasukan ay pagiging chico o helper sa bahay ng employer. Ang problema pa, ang mga amo dito ay madalang tumanggap ng lalaki sa kanilang bahay dahil mas gusto nila ang mga babae. Sobrang konti lang na nakakapagtrabaho ng mga lalaki dito sa bahay kasi sobrang liit ng chance na makahanap kayo agad ng trabaho. Hindi rin naman kayo pwedeng makapagtrabaho sa restaurant kasi sobrang bihira ang tumatanggap ng wala pang papel kasi once na malaman ng pulisiya na nagwo-work kayo doon, malaking penalty ng restaurant owner. Pwede naman kayo makipagsapalaran dahil may kasabihan naman tayo na ang kapalaran ni Juan ay iba sa kapalaran ni Pedro. Pero dapat may dala kayong malaking pera para pambayad sa bahay at pagkain at pamasahe nyo ng maraming buwan. At dapat malakas ang loob at may diskarte din sa buhay para baka makahanap ka ng ibang pwedeng mapasukan dito. Bawal pumunta dito ang mapili sa trabaho. Saka na mamili kapag may mga pagpipilian na. Maganda kung pupunta ang mga lalaki dito ay kasama ang inyong asawa o partner para baka makahanap kayo ng work na pang-couple or masabi ng asawa nyo sa amo niya na walang work si mister or partner. Baka i-hire na rin kayo kasama ng asawa nyo para magkasama na lang kayo sa trabaho or mai-refer kayo ng amo sa mga kaibigan niya. Pero maliit na chance lang yan. Makakatulong kasi ang partner nyo sa financial nyo habang naghahanap pa kayo ng trabaho. Sa katunayan, marami sa mga narito na ang advice sa mga lalaki na may maayos naman trabaho sa ibang bansa na huwag nang subukan pumunta sa Spain kasi napakahirap talaga makahanap ng trabaho. Kaya pag-isipang mabuti. Marami daw tambay na lalaki dito sa Spain. Dapat kapag pupunta dito, may plan B at plan C kayo. Huwag yung pag wala kayong mahanap na work ay uuwi na lang kayo sa Pinas dahil sayang ang opportunity na narito na kayo sa Europe. Saka dito sa Spain, kahit dalawang taong ka na naka-stay dito, dapat meron kang employer na tutulong sa pag-process ng papers mo. Kasi kung wala kang amo na tutulong sa'yo, hindi ka pa rin talaga magkakapapel. Kung sakali naman at magkapapel ka na dito, marami ka nang pwedeng mapasukan dito tulad ng restaurant, basta marunong ka na lang ding mag-Spanish. Kung kayo ay magpupunta sa mga agency dito sa Madrid, Spain, at kayo ay matutulungan ng mga agency o kaya ng agent, kayo ay walang dapat alalahanin dahil wala kayong babayaran sa mga agency or agent na tumulong sa inyo para makahanap kayo ng trabaho.
Dahil yung employer na nag-hire sa inyo, sila ang magbabayad sa agency o kaya sa agent na tumulong sa inyo para kayo ay magkaroon ng trabaho. Kaya wala kayong dapat alalahanin dahil buo niyong makukuha ang inyong sweldo. Kung ano ang napag-usapan nyo ng inyong employer, ay yun mismo ang matatanggap nyo at sila mismo o yung employer nyo mismo ang magbibigay sa inyo. Para sa mga tao na naguguluhan pa rin sa kung sila daw ba ay dadaan pa sa immigration kapag pumunta sila dito sa Spain, halimbawa nasa Hungary ka ngayon at gusto mong pumunta ng Spain. Dahil ang Hungary at Spain ay parehong Schengen countries, wala ka nang dadaanan na immigration. Tatandaan natin, basta nasa bansa ka na na narito sa screen at pupunta ka sa isa sa mga bansa na nasa screen din, wala kang dapat alalahanin dahil wala kang immigration na dadaanan. Sa madaling salita, kahit saan ka pumunta sa twenty-nine na bansa na ito na tinatawag na Schengen area, ay wala kang dadaanan na immigration. Diretso ka na sa boarding gate at sa arrival hall. Domestic flight na lang ang billing at para ka na lang nag-travel from Manila to Cebu. Dadaan ka lang sa immigration kapag mula sa hindi Schengen area at pupunta ka sa Schengen area. Kaya maraming travelers ang natutuwa sa Schengen system kasi mas mabilis, mas madali at parang isang malaking bansa ang dating ng buong Europe para sa kanila. Sana makatulong ang video kong ito sa mga nagtatanong pa rin sa kung may immigration pa rin ba silang dadaanan once na pumunta sila dito sa Espanya. Sa lahat ng mga nasa Hong Kong na nangangarap na makapag-cross country papunta dito sa Spain, sana ilaban nyo lang ang pangarap nyo at huwag nyo susukuan. Wala bang legit na agency dyan sa Hong Kong na may mga job hiring papunta sa any Schengen country? Halimbawa, uh, hiring papunta ng Romania, Malta, Czech Republic, Croatia, Hungary, Greece, Slovakia, o kung saan man na Schengen area. Kailangan nyo kasi magkaroon muna ng Schengen visa. Then, tuloy-tuloy na yan. Ang gagawin nyo, kung kaya nyo naman na tapusin muna ang kontrata nyo sa bansang inaplayan nyo, saka kayo lumipat ng Spain kung hindi pa rin talaga nagbabago ang gusto nyo. Kasi marami na rin tayong mga kababayan ang nag enjoy na sa iba't ibang part ng Europe. Marami na rin tayong mga kababayan ang nakahanap na kanilang mga forever dito sa Europe. Kaya sana ipag-pray nyo na i-guide kayo ni Lord na makita nyo ang tamang agency na makakapagpaalis sa inyo. Kung gusto nyo naman na direct Spain na from Hong Kong, ang kailangan nyong gawin ay mag-apply kayo ng tourist visa or student visa. Pwede nyo subukan ang pinost ko na interview about sa S T Travel and Tour na nag-a-assist sa mga visa na yan direct to Spain. Nawa marami tayong mga kababayan ang makarating ng Europe at magtagumpay din.